Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Dumating ang oras ng panganganak ni Elizabeth at nagluwal siya ng isang sanggol na lalaki. Nabalitaan ng kanyang mga kapitbahay at mga anak na siya'y pinagpala ng Panginoon at nakigalak sila sa kanya. Nang ikawalong araw, dumalo sila sa pagtutuli ng sanggol. Zacarias sana ang ipapangalan sa kanya, gaya ng kanyang ama. Ngunit sinabi ng kanyang ina, "Hindi, Juan ang ipangalan sa kanya. Subalit wala isa man sa inyong mga kamag-anak ang may ganyang pangalan," wika nila. Kaya tinudyukan nila ang kanyang ama at itinanong kung ano ang ibig niyang itawag sa sanggol. Humingi siya ng masusulatan at sumulat ng ganito, "Juan ang kanyang pangalan," at namangha silang lahat. Pagdakay nakapagsalita siya at nagpuri sa Diyos. Natakot ang lahat ng kanilang kapitbahay. Anupat naging usap-usapan sa buong kaburulan ng Judea ang mga bagay na ito. Pinakaisip-isip ito ng lahat ng nakaalam ang kanilang tanong, magiging ano kaya ang batang ito? Sapagkat maliwanag na sumasa kanya ang Panginoon. Lumaki ang bata at naging malakas ang kanyang espiritu. Siya ay tumira sa ilang hanggang sa araw na magpakilala siya sa Israel. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Palakpakan natin ang Poong Jesus Nazareno. Happy Fiesta po sa ating lahat. Ngayon po ay birthday, no? Ay birthday po ng patron natin, si San Juan Bautista. Kaya po ngayon ay pinagdiriwang natin itong dakilang kapistahan ng pagsilang ni Juan Bautista. Si Juan Bautista na, no, kung sakasakali na hindi niyo po alam, magpasa hanggang ngayon dito po sa komunidad natin ay nananatiling tapat sa kanyang misyon. Yan ay ituro sa atin, ituro sa mga tao ang kordero.
Kumbaga, ilapit ang tao, ipakilala ang tao sa iisang Diyos, walang iba kundi ang Poong Jesus Nazareno. Kaya nga po, di ba, sa kwento ng ating parokya, sa simula't simula pa, ito po ay ipinangalan kay San Juan Bautista. At hindi natin aakalain, matapos ang ilang daang taon, dito pala ipagkakatiwala sa simbahang ito ang pangangalaga sa imahen ng Poong Jesus Nazareno. Kumbaga, inihanda, no, kung papaanong inihanda ni Juan Bautista ang mga tao noon sa pagdating ng Mesiyas, hanggang ngayon ay ginagampanan pa rin niya. Kaya po, no, sa ating simbahan, bagaman hindi masyadong kinikilala ng karamihan ang patron na si San Juan Bautista, pero okay lang yun. Kasi yun naman talaga, no, kung titingnan nyo nga yung estatwa niya doon sa labas, laging itinuturo ay ang Panginoong Jesus, hindi para sa Kanya. Ngayon po sa Ebanghelyo, <clears throat> narinig natin ang kwento ng kanyang kapanganakan at ang pagbibinyag sa kanya. Ang pagkapanganak kay Juan Bautista ay nagdulot ng malaking kaligayahan, malaking kasiyahan. Hindi lang, no, of course, lalo tigit sa mga magulang niya na sa kabila ng katandaan, nagkaanak pa. Pero ganun din, ang mga kapitbahay nila, mga kamag-anak, talagang nakaranas ng kaligayahan sa pagsilang ni Juan Bautista. Kaya normal lang na mapatanong sila ng magiging ano nga kaya ang batang ito. No, itong batang ito na isinilang sa dalawang may edad na, magiging ano kaya ang batang ito? Na ang mga magulang ay nirerespeto, ang mga magulang ay talagang napakabait, naglilingkod sa Diyos. Magiging ano nga kaya ang batang ito? So may mga tao noon na may expectation na, may mga tao noon na ang inaakala nila magiging katulad siya ng kanyang mga magulang. Pero dito po malinaw, may plano ang Diyos kay Juan Bautista. May sariling plano ang Diyos. Na napakaganda rin na mapagnilayan natin, tayo po na mga naririto ngayon, siyempre masigit na mahalaga, ano ang mensahe ng pagsilang ni San Juan Bautista na ngayon ay pinagdiriwang natin. Maganda po mapagnilayan, no? Lahat tayo, of course, lahat naman tayo isinilang sa mundong ito. Lahat tayo ay galing sa Diyos.
Lahat tayo, biyaya ng Diyos. Nung ipinanganak ka, ipinanganak tayo, marami ang natuwa. At sana yun din yung nararamdaman ng mga tao ngayon. Ano ba? Kasi yung tanong ba na magiging ano kaya ang batang ito? Ayon sa plano ng Diyos ay sa estado ng buhay natin, malinaw na ba? Ulitin ko po, no? Kasi dito sa pagkapanganak ni San Juan Bautista, sa sinapupunan pa lang, marami na yung naghihintay. Marami na yung nasisiyahan. Kasi nga po, ang bawat bata, ang bawat sanggol ay biyaya ng Diyos. Bago pa naman tayo tumanda, kayo po ay naging sanggol. So biyaya ng Diyos. At mas maganda po, no, kasi ngayon parang hindi ko maintindihan kung bakit hindi nararamdaman ng mga bata ngayon na sila ay biyaya ng Diyos. Kasi malaki po yung bahagi na sa sinapupunan pa lang, nakukondisyon na yung bata. Nakukondisyon na yung damdamin niya na ikaw ay minamahal, ikaw ay pinapapala, ikaw ay magiging biyaya sa iba. Dahil ikaw ay biyaya ng Diyos, doon nakukondisyon. Nakakalungkot kasi kung nakukondisyon natin yung mga bata na hindi sila gusto. Nakukondisyon na pabigat sila. Lalo pa pag lumabas sa mundong ito, para bang isinilang sila para magdala ng problema. Hindi dapat ganon. Isinisilang sila at ibinibigay sila para magpaalala ng pagpapala ng Diyos. Kaya sana po, no, baguhin natin yung mentality na pagbata, ipinanganak ngayon, problema. Kaya tuloy, marami mga bata, problematic. No, may mga attitude problem. Ang hirap intindihin, ang hirap is kasi nakondisyon natin eh. Nakalimutan natin tuloy na tayo bilang mga matatanda na, ang mission din natin, maipakilala sa mga bata kung sino ang Diyos. Dahil pagdating ng araw, sila naman ang magpapakilala sa mga tao sa Diyos na siyang ginampanan at ginawa ni San Juan Bautista.
Kaya, no, mabuti tayong lahat. Bagamat ngayon, no, dahil katigasan ng ulo natin, nakakagawa tayo ng pagsuway sa Diyos. Pero sa tuwing ipinagdiriwang natin ito, lagi naman tayong pinaalalahanan na may pagkakataon pa para baguhin ang ating pagkakamali, para sundan natin at alamin ano nga ba talaga ang plano ng Diyos para sa akin. Ano nga ba? Nasa tamang direksyon na ba ako ngayon? Bago pa man matapos ang buhay ko sa mundong ito, nagagawa ko ba yung misyon ko na maipakilala si Jesus sa mga tao? Yan. Masaya ba kayo? Masaya ba kayo na isinilang sa mundong ito? Hindi ka isinilang para mamroblema. Okay? Hindi ka rin isinilang para magdala ng problema. Kaya, baguhin mo. Kung sa tingin mo nagiging pabigat, nagiging problema ka, edi nasa tamang isip ka na naman, di iwasto mo. Kasi isang malinaw lang, hindi ka ipinanganak para maging problema. Dapat. Ipinanganak ka para maging biyaya. Dapat. Hindi ka ipinanganak para magdala ng kalungkutan, kundi ipinanganak ka para magdala ng kaligayahan, magdulot ng kaligayahan. Wala dapat, no? Kaya dapat tinutulungan din natin, lalo na nasa panahon ngayon na, no, ang daming kaagaw ng mga atensyon, ang daming kulang sa atensyon. Kaya nga ang daming gusto nakafocus sa kanya eh. Akin, yung pansinin niyo ako, kaya lahat ginagawa natin. Pero isang halimbawa ni San Juan Bautista, hindi sa kanya, wag sa akin, doon kayo. Siya, lagi nakaturo sa kanya. Kasi malinaw sa kanya kung sino siya at ano ang misyon niya. Sa pangalan pa lang, no, doon pa lang, maalala na natin ang Diyos. Na ang Diyos mapagpala. Kayo din, lahat po tayo, sa tulong ni San Juan Bautista, magagawa din natin maging pagpapala sa iba. Ito po mga kalalakihan dito. Tayo nga kayo. Yan. Sila po ang tinatawag na Hijos del Nazareno Bukluran. Isa sa 6 na grupo ng mga ihos na nangangalaga sa Poong Jesus Nazareno, lalo na kapag prosesyon. Tingnan niyo mga mukha. Diba? Marami rin nagtatanong, magiging ano kaya ang mga lalaking ito? Pero, di ba, yung dating nandyan lang sa kanto, Tinawag ng Nazareno dahil may misyon ng Nazareno. Sa tulong ni San Juan Bautista, na ngayon 10 years na, no? 10 years na silang nagsusumikap maging mabait. <laughs> Nagsusumikap makasunod ng tama bilang alagad ng Poong Nazareno. Palakpakan naman natin itong mga lalaking ito. Yan, o, sige na. Yan. O, tulog na ulit. Tulog na. Hindi. Sila po ay, no, masisipag natin mga ihos, no, dito sa parokyang ito na laging, no, sana sa panalangin natin, sa tulong ni San Juan Bautista, mas maging matatag ang bawat isa at ganoon din naman ang magawa natin, maipakilala natin, hindi bilang ihos, bilang bukluran, kundi ang maipakilala ninyo ay ang Poong Jesus Nazareno na nagtiwala, na tumanggap at patuloy na naniniwalang kaya natin maging mabuting tao. Amen?